Beautiful mother of Ahtisa. Tita Elsie, how proud are you sa performance ni Ahtisa tonight?
Oh my God. Hindi ko ma-express kung gaano ako ka-proud sa anak ko. So, basta super proud ako, super proud. Very, very, very proud.
Super proud. Opo. Tita Elsie, ano ang message mo kay Ahtisa? 2 days na lang, coronation na.
So, alam na ng anak ko kung anong gagawin niya. Palagi ko naman sinasabi sa kanya, gawin niya kung ano yung nasa puso niya, enjoy the competition. Basta, gawin niya lang yon. Ninenervyos ako. <laughs>
May pinagmanahan pala si Ahtisa. Tingnan mo naman.
Thank you!
Ang ganda din ni Mami.
Alam na niya yun. Basta good luck sa aking anak.
Okay po.
Alam na niya. Sabi ko nga, kapag kanya, kanya yon.
Salamat, Mami.
Kahit anong mangyari, kahit anong mangyari, kanya yon.
Okay.
Thank you!
Salamat po.
Super proud.
Thank you! Thank you sa lahat. Thank you.
I feel like, ang gaan-gaan lang ng feeling. Walang pressure. And I hope na tuloy-tuloy yon. Kasi once the girl enjoys on stage, nafe-feel din ng judges kasi yon. So sana ganun pa rin yung energy ni Ahtisa, especially now, very crucial ang preliminary. Kaya kung tatanungin ako saan ako pinaka-excited na part of the competition is always the preliminaries kasi dyan yung first cut kasi. So I really, really hope that she make us proud, and I'm just here cheering for her and hoping talaga that the stars will align for her tonight. Thank you.
So inyong napanood mga kapolitika itong video at inyong narinig itong mother ni Ahtisa Manalo at itong si Shamcey Supsup na nagbigay ng kanilang reaksyon matapos ang prelim ni Ahtisa Manalo dito pa rin sa kanilang competition. So happy at very positive ang mga comment at yung naging reaksyon. Tama yung sinabi ni Shamcey Supsup kasi ito yung isa sa mga advice natin kay Ahtisa bago pa nagsimula yung kanilang preliminary competition na i-enjoy at dapat na happy lang kasi everything will fall into place. And then doon sa ating mga naunang video ay nag-advise tayo dito na dapat is hindi gamitin ni Ahtisa yung bigla siyang hinto tapos magpo-post kasi hindi maganda yung rehistro sa harap ng camera. So maganda mga kapolitika na smooth yung kanyang pag-ikot, pag-turn niya, and then kuhang-kuha talaga ng camera yung mga magandang anggulo ni Ahtisa. So masasabi ko na ibang-iba ito doon sa naging performance ni Ahtisa Manalo sa Miss Cosmo. So abangan natin mga kapolitika kasi tomorrow na nga, oras na lang po ang ating binibilang at malalaman na natin ang maging kapalaran ni Ahtisa Manalo at ang sino ang susunod na Miss Universe. So napaka-excited kasi ang sinasabi natin na babasa natin sa mga comment section ay kung pasabog yung kanyang evening gown kahapon ay mas pasabog daw yung sa finals na susuotin ni Ahtisa Manalo. So marami ang na-excite, marami ang mga natutuwa at marami na ang gustong malaman ang magiging performance ni Ahtisa Manalo doon sa kanilang finals bukas. At gusto ko lang din po palang i-correct mga kapolitika, hindi po Saturday yung finals nila kung hindi Friday, bukas po November 21, 2025 sa ganap na 9 a.m. po ito Manila time. Okay, so 9 ng umaga ang magiging oras ng starting ng finals ng Miss Universe. So pinakainaabangan at talagang tutok na ang lahat sa maging resulta ng kompetisyon at sa kapalaran na naghihintay dito sa ating manok na si Ahtisa Manalo. So meron tayong mga nakikita na mga survey na hindi Pinoy yung may-ari ng page at talagang nangingibabaw si Ahtisa Manalo. Sinira niya yung mga hot picks ng mga pageant expert before mag-start yung preliminary competition. So ang maging advice ko kay Ahtisa mga kapolitika, kasi I believe na handang-handa na yung susuotin niya na gown dahil according doon sa ating nabasa ay yung mga bigating Filipino fashion designer ay nagtulong-tulong, nagbayanihan dito kung ano ang isusuot ni Ahtisa Manalo bukas. So pasabog, very explosive, at yung advice natin sa kanya ay i-enjoy. Pareho pa rin po ang ating i-advise sa kanya, i-enjoy and everything will fall into place. Okay? So yung susuotin niya is handang-handa na. So yung performance na lang mga kapolitika, at yung pinaka-turning point ay walang iba kundi ang question and answer portion kasi confident ako na makapasok siya sa top 5 at sa top 3 basta galingan niya yung sagot niya doon sa question and answer. Dapat ang answer is simple and precise lang mga kapolitika, katulad nung aking advice rin doon sa finals ni Emma Tiglao. So ang pinakamahalaga po dito ay yung tinatawag na execution of the game plan. So kinakailangan na ma-execute at ma-perform ni Ahtisa Manalo ang lahat ng mga in-advise sa kanya at most especially doon sa question and answer portion nga. So excited na po ang lahat at ano po ang inyong maging payo or advice dito kay Ahtisa sa kanyang huling laban dito sa Miss Universe. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like po kayo dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.